Tama siya, mayroon tayong unit dito na PCX160 na ayaw mag-start, puro na lang siya redondo. Totally, kahapon pa itong dinala. Kaso nga lang, ngayon lang natin ito na asikaso. Gawa kasi ng marami tayong ginawa kahapon na puro baba makina. Is pagdating naman sa atin dito, first come first serve. Kung sino yung nauna, yun pa rin yung uunahin natin. At ito na yung schedule nito na ngayon siya gagawin. Ayan, meron siyang check engine. Okay, post start natin. Ayan mo, i-demo muna natin. Okay, ayan, check engine lang siya. Puro na lang siya redondo. Ayan, syempre, bago natin ma-troubleshoot, ay sasalangan natin ang diagnostic tools dahil mayroon naka-indicate na check engine at nagpalit na ito ng ignition coil daw. Kapag ganyan ang issue ng motor nyo mga sir, napaka-importante, importante wag muna kayong bibili ng pisa, pa-check up nyo muna. Baka mamaya mayroon lang sensor na nag-loose or isang basehan nyo dyan yung fuel pump. Kailangan tumutunog lagi yun. At kapag sinalangan natin diagnostic tools, dapat nakaka-access tayo. Okay, on natin. Check natin sa diagnostic tools para makita natin kung ano yung sinasabi na check engine sa may panel. Ayan o. At ang kilometer 39,544. Ayan, di natin maiwasan yan sa mga ano.
Ignition coil. Nabalik mo ignition coil nito? Buang.
Ignition coil. I-check mo nga ignition coil niya. I-check mo natin ignition coil. Kung ano yung tinutukoy sa diagnostic tools natin, ayan, ignition coil. Yun muna yung pupuntiryahin natin. Tapos saka natin siya buburahin or i-erasein yung error code. Diyan natin makikita kung mayroon pang problema. Makikita yung ignition coil mga sir dito sa may left side natin. Yan. Tanggalin nyo na yung pinakamalit na cover dyan. Makikita nyo kagad dyan. Check natin. Kasi bago lang daw yan eh. Tapos saka natin siya i-erase gamit yung diagnostic tools at saka natin babalikan uli yung sa issue kung bakit na lang ito redondo lang redondo. Check mo nga, tumutunog yung fuel pump. Tumutunog?
Bago palit ito.
Bago lang yan.
Bago namin palit.
Sige, i-ano mo muna. Irisin mo muna.
Pinalitan mo ito dito.
Alisin muna natin yung error code para mawala na yung check engine dyan. Tapos i-off natin yung ignition. Saka natin ulit siya i-on para makita natin kung mayroon pa rin siyang error. Instrumental panel. Yan, communication abnormally. Sige, irisin mo muna. Okay, nawala na yung check engine. Basta pag ito mga sir yung issue ng motor nyo, troubleshoot nyo muna ng maayos. Step by step muna. Kasi meron din tayo isang ginagawa dito na PCX mga sir. Ito, tumutunog yung fuel pump nito mga sir, kaso wala siyang redondo. At kung ano yung nakikita nyo yung itsura niyan, ganyan na po yan dinala sa atin. Kumbaga, chine-check lang muna natin. At inuuna muna natin to. Okay, wala na siyang check engine. Tapos, tanggalin mo na yung upuan niya para makita sa camera yung gagawin natin. Baklasin mo natin yung clearance niya mga sir. Ito. Yan. Kapag ganito yung motor natin, sa hulihan tayo lagi nag-check or magtatanggal ng flarings para matanggal nyo yung flarings sa unahan. Kasi meron ditong tornilyo dito sa ilalim na yan. Kaya tanggalan natin yung U-box saka yung flarings dito. At magto-troubleshoot na tayo. Kapag ganito, para malaman nyo kung ano yung problema ng motor ninyo, ganito lang muna gawin nyo. I-try mo munang i-redondo. Check natin kung may kuryente bang lumalabas. O kahit dito na lang tayo mag ano. Kasi na-check na to kahapon. Walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil. At na-check na rin nila to. Kumbaga itong motor na to, sinakay na lang sa Lalamove kasi hindi na umaandar.
Yung itim.
Yung sa itim yan. Ayan. Gawin nyo mga sir, gumamit kayo ng test light. Sa wire natin ng ignition coil, itim, saka yellow. Ang gagawin ninyo, i-test light nyo, sa negative muna kayo mga sir. Sa negative, tapos ang iti-test light nyo, pagka nakaklamp kayo sa negative, i-test light nyo yung kulay itim.
Yung green. Ay, dilaw siya.
Yung itim ba yan?
Dilaw green.
Dilaw yan? I-ano muna, yung sa itim muna. Sa itim muna. Yan, itim muna mga sir. Okay, try natin i-off yung ignition. Dapat iilaw yan ha. Oh, mina. Yan, tapos on natin. Dapat iilaw yan. Okay, ibig sabihin, good yung connection yan. Isusunod naman natin, magka-clamp tayo sa positive naman. Ang isusunod naman natin, yung yellow. Yellow yan. Okay, dapat iilaw yan kapag ka niredondo natin.
Ayan, wala siyang ilaw. Kaya totally hindi siya magbibigay ng kuryente papuntang ignition coil. Hindi naman natin pwedeng sabihin si side stand saka si switch dito kasi nga yung unit ay nagre-redondo. Hindi rin pwedeng si relay kasi nagre-redondo. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yung flarings na to, magba-bypass tayo. Check natin. Minsan din kasi sa katagalan ng unit natin, yung wire niyan mga sir nagko-corrosion hanggang sa napuputol na. Or nakadepende yan kung sa paglagay nila ng MDL o yung night repair na yan. Sa pagbalik ng flarings, minsan nasusugatan, ganun, napuputol. Kaya di natin masabi. Kaya mag-check na lang tayo. Kapag ganito naman mga sir, hindi na natin binubuklat yung harness niya. Mas gugustuhin na lang namin mag-bypass kaysa wawalwalin mo pa yung buong harness kasi mawawala na yung pinaka-sealed nung wire natin. Kumbaga, madali na siyang pasukan ng tubig. Kumbaga, hindi natatagal yung wire. Kaya gagawin na lang natin, magba-bypass tayo. Kasi yung wire natin sa ignition coil, dalawa lang naman yon. Itim, na tulad kanina, test light natin, lagyan natin sa positive, ay sa negative, tapos test light natin yung itim. At i-on nyo yung ignition. Sa pagbukas ng panel, dapat iilaw na rin yung test light ninyo. Pangalawa, dikit nyo sa positive yung isa, kasi iti-test light nyo yung isang wire din na kulay yellow na may guhit na green. Test light nyo yon. Dapat magre-redondo or i-redondo nyo, dapat iilaw yung test light ninyo. Kaso ganun ang ginawa natin dito, hindi siya umilaw. Kaya bubuksan na natin yung flarings para mag-bypass tayo mula ECU hanggang sa ignition coil. Same din yung procedure nito sa pag-troubleshoot sa mga click, Honda Beat, ganun halos. Same lang din yung kulay ng wire nila. Kaya buksan muna natin yung flarings niya. Dito lang tayo magbubukas sa kabila. Kaya tanggalan natin yung flarings dito. Yun lang din naman yung ating tatanggalin. Tapos tanggalin niyo yung socket ng ECU, yung nasa ibabaw tulad nito. Dahil pupuntiryahin natin dyan or magtatap tayo dito. Yan. Ito sa ilalim nito. Ito. Yan, yung dulo. Yan. Para makasigurado kayo na yun yung test light ninyo, ang gagawin nyo kung gusto nyo, i-test light nyo uli. I-test light nyo yan. Yung isa. Yung isa, yung pangalawa. Yan, yung may guhit na ano. Yan. Yan. Ayan. Tapos, tignan mo doon, i-test light mo yan.
Yan, i-test light nyo yung mga sir para makasigurado kayo at sure ball yung wire na ikakat ninyo. Yung kakat nyo naman mga sir, yung babalatan nyo lang. Tapos magpapagapang tayo ng wire. Dapat yung wire na gagamitin natin dyan, yung stranded. Yung matibay. Huwag yung nagko-corrosion, yung nagpupulbos. Habaan niyan, papunta yan dito sa may ignition natin. Yan, yan yun.
Blue to eh, blue.
Parehas yan. Parehas yan. Yan. Ito, oh. Sa pangalawa mga sir, ha. Sige, test light mo para makasigurado ka rin. Ito sa una. Ito. Yan, una. Same lang din yung pagtutroubleshoot dito sa ano. Totally meron na ako naging video nito, kaso nga lang, hindi siya PCX. Kumbaga, click siya. Binypass natin. Ito. Yung ganyang kulay mga sir, ayan. Same color yan hanggang dito. Yan, ganyan yung mga sir, ha. Test light natin. Ito yung gamit kong test light. Positive. Tapos tusukin niyo yung yellow na may guhit na blue or green ba yun. Tapos wire kayo, lagay nyo sa negative. Tapos ito nga, tusukin nyo sa ilalim. Ayan, sa unahan yan. Yung tinuro ko kanina. Yan, sige, tusukan mo. Yan, dapat iilaw yung ating test light. Ayan, umilaw oh. Yan, ibig sabihin, yung wire na ano na kukunin natin ay tugma hanggang doon. Yan, ito mga sir, valid na check na natin. Nag-bypass na tayo. Same pa rin, nawala pa rin kuryente. Puro na lang siya redondo. At kapag nag-check engine siya, kapag pinilit mo siya nag-redondo ka ng mag-redondo, lalabas yung check engine, ignition coil yan tinutukoy lagi. Eh, nagpalit na ng ignition coil to. Ito yung dating pinagpalitan. At yung nakakabit, yun yung bago. Okay, bali nag-bypass tayo sa isang wire doon. At ngayon, ang ibabypass naman natin yung black na may guhit na puti. Siyempre, iisa lang din naman sila nito. Kaso nga lang, hindi natin pwedeng pagdugtungin yung dalawa na yan. Kaya ang gagawin natin, pupunta pa rin tayo sa fuse. Yan. Hanapin nyo lang to. Itong ganitong kulay din. Yan. Itap nyo dito. Itap nyo dito. Yan. At least dumaan pa rin sa fuse. Kaya safe pa rin yung ating pagkakagawa. Kasi dumaan pa rin sa fuse. Tapos saka natin ibalik uli yung wire. Nagtest na tayo sa isa. Kasi tinest light naman natin okay. Tapos binypass din natin okay. Yung isa naman ang ibabypass natin. Kahit na nakita naman natin na talagang umiilaw, kaso nga lang kapag pinulrib mo siya o pinustart mo siya, tapos hayaan mo na siya ng pinupustart mo, bumabagsak yung voltage nung pagkakatest light natin papunta dito sa black na white.
Kaya ngayon, iba-bypass muna natin. Mamaya tayo mag-finalize. Importante, marinig natin tutunog yung motor kung aandar. Okay, bypass muna natin ha. Ang iba-bypass natin yung black na may guhit na puti doon sa ignition coil natin, yung wire. Pagapangin natin dito. Dito natin pagapangin sa fuse. Yung same kulay din. Yan, iisa lang din naman sila. Pati sa dito, sa injector, yung wire na black sa may puti, parehas lang din yan. Okay, ayan. Binypass natin dito. At itry mong paandarin kung mag-start na. Okay, mag-start na siya. Ayan, oh. Ganda na. Yan, okay na. Bali, ipa-finalize na lang natin. Kuha tayo ng magandang wire, standard wire. Bali, hindi na natin wawalwalin yung kanyang harness. Kumbaga, binypass lang natin. Ang purpose natin sa pagiging bypass natin mga sir, yung stock na pagkaka-arrange nung wire or yung balot ng wire, hindi siya matanggalan ng parang ito. Yan, nakadikit pa yan. Para hindi pasukin kaagad ng tubig kapag naghuhugas tayo. Pagapangin pa rin natin. Susundin din natin yung stock wire. Tapos yung ilalagay nating wire, yung standard wire. At babalutan natin ng electrical tape, kakapalan natin para kahit paano safe na safe yung ating ECU. Kumbaga babayin pa rin natin. Hindi natin pwedeng yung pagka nag-tap ka, tap mo ng ganun, okay na. Hindi, gagandahin pa natin yan. Yan, ito mga sir, binabalutan na natin. Dahil naikabit na natin. Pagapang kayo ng wire, isa rin mga sir yung yung isang wire dito ah. Kumbaga ang binypass natin dito, yung black na may white. Yung isa-isa to, isa rin sa nasisira din to mga sir. Yung yellow na may blue. Pagka nasira din yan, ibabypass nyo din yan, papunta yan sa ECU naman. Yung kanina tinuro ko.
Pag hindi ka, pag sa Eco Park, pag hindi ka taga doon, may
Ayan, napagdugtong na natin. Ito. Binaybay pa rin natin hanggang doon sa pinakailalim. At dito na tayo nag-tap. Ayan, doon na. Nakakabit na yung wire. Sige. Padali mo. Kaya lumalabas yung ignition coil. Kasi yun na nga, nadidetect ni ECU na Lost connection na o nagpo-poor connection na yung kuha natin. Pero ganoon pa rin yung procedure ng pag-test light ninyo. Lagay nyo din sa ground, tapos yung black na may guhit na puti, test light ninyo. Kumbaga, ibabad nyo lang ng konti yung sa pag-push start ninyo para makita nyo kung bumabagsak yung ilaw ng test light ninyo. Puro humihina pagka pinapaandar nyo siya. Yan, goods na goods na to. At ibabalik na natin yung flarings nito para makuha na rin. Ayan. Bali, yung lumang ignition coil niya, goods pa yun mga sir. Kasi hindi naman yung totally ang problema. Pero pag diniagnose mo naman talaga, lalabas yung error niya na ignition coil. Kaya matik, mapapabili ka ng ignition coil. Pero wire yung tinutukoy niya. Yan, goods na to. Balik na natin yung flarings para makuha na ni tropa. Ito na ba, so ikabit na natin lahat ng kanyang mga flarings at pinaandar na rin natin. Ito, maandar na siya. Goods na goods na. Ayan, kung sakaling same kayo ng problema nito na kapag ka once na nag-check engine at ignition coil ang lumalabas kapag pinadiagnose ninyo, punteriyahin nyo na yung test light nyo na yan, yung dalawang wire sa ignition coil natin. Paano yung ginawa ko, ganun na din gawin nyo. Huwag nyo nang walwalin lahat ng harness. Yung sa flarings, pag walwal naman natin, tama lang naman na tanggalin kasi nasa loob yung wire. Saka ingat-ingat lang din kasi totaling mahirap kasi itong kalasin. Hindi siya totaling basta-basta lang. Papansin walang tornilyo sa nakikita nyo dyan. Puro nasa loob lahat. Yan, dito na lang nagtatapos yung ating video mga sir. Yan, goods na goods na. Start. Okay na. Goods na goods na.